Long, ayun na ba yung akin?
Oh, ito na. Bagong kuha lang.
O, ikaw na bahala dyan, ha?
Oh, sige. Ako na bahala. Mamaya ihatid ko sa iyo yung kita, ha?
Oh, sige, sige, sige.
Salamat.
Long!
Te!
Kasabay na rin eto. Ikaw na magbenta. Alam mo naman na presyohan ko, di ba?
Oo naman. O, paano?
Oo, sige.
Mamaya ihatid ko na lang ko sa inyo.
Oo, salamat ah.
Yo.
Sige.
Long, Long!
Oh.
Bago ba yan?
Opo, ha. Sariwa-sariwa pa.
Baga, limang daan na lang to.
Te, alam mo naman, limandaan. Lugi tayo niya. Masyado mababa.
Kasi bibili na lang ako.
Babawi ako sa inyo, ha? Susunod, o.
Long!
Ah, tol.
Sa eight hundred, akin na lang yan.
Pare, parang di mo naman alam. Masyado mababa naman eight hundred. O, ganito. Dalawang libo, sagad. Pero hanggang dalawang libo lang tayo.
Ah, uh, sige, pero pwedeng utang muna yung one two. Pero yung eight hundred, bibigay ko na sa'yo.
Teka, kaninong ba utangin sa akin?
Oo, pero <laughs> babalik ko rin. Pangako.
Isa sa'yo na.
Ito ah. Ito, eight hundred ito ah.
Ah, ito na.
Salamat.
Salamat, tol.
Long, Long.
Oh.
Si Estong at Megmeg nag-aaway na naman.
Ano? Asan sila?
Ayun o.
Kanina ka pa!
Kailan mo ito naman talaga eh?
Kanina ka pa! Ikaw nga yung puta-puta dito eh!
Ito nga gagawin eh!
Ano?
Ito naman ah! Ah, kaya mo ba ka pa? Ang yabang mo eh!
Hey, hey, tok, tok, oh, hey, oh, oh, teka, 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 teka.
Ano?
Ano ba? Ano nangyari? Ano problema?
Ito!
Eto kasi! Nangago ng customer eh!
Ako ba? Ako ba ngayon nangahagaw ng customer?
Eh, yabang mo eh!
Ha? Ako ba mayabang?
Yabang mo!
Tama na, tama na. Ano ba? Alam nyo kayo, masyadong mainit ang mga ulo ninyo. Ganito na lang. Pagkatapos ng trabaho nyo, sagot ko na inumin nyo. Ayos ba yun?
Talaga?
Oo, para naman medyo lumamig ang ulo nyo.
Oo yan ha?
Oo naman. At hindi lang yun, Mek. Sagot ko na rin, pati pulutan nyo.
Uy, ayos yun pare.
Pala, ayos pala yun.
Ayos.
Ayos.
Akalain mo yun, pre, sagot na ni Lolo inumin natin.
Ya, yan yung gusto ko.
Basta huwag na kayo mag-aaway.
Kailan to? Hindi na, hindi na, Lolong.
Sayo niya yan, ha?
Kaya nga eh. Kaya mo na, pre, pasensya ka na ha.
Pasensya na din.
Eh, medyo nahita lang posisyon natin eh. Pasensya na. Pasensya ka na. Pasensya na.
Tara, doon na tayo.
Tara, doon na tayo lang, na kami.
Long, salamat, Long.
Pre, alam mo,
Ay, yung may-ari.
Ayan, ganyan. Favorite ko yun. Talaga. Ang lupit mo! Yan! Hanep. Yan, ano ba yan? Yan. Favorite ko dyan. Favorite ko yan eh. Si Cindy. Favorite ko dyan. Ay.
Salamat, Tet.
Ah, Tet.
Long, buti napadalaw kayo dito. Eh, last na punta mo dito, nung ayos pa kami ng kisame.
Ay, kilala mo si Lolong, di ba? Hindi naman talaga mahilig kasi dito yan eh. Ano mga iniinom tubig, oh? Yung isang beer, ayaw subukan.
Eh, ba't nandito ka pa?
Ah, eh, si Badong kasi pinilit akong sumama. Wala daw kasi siyang kasama eh.
Bait, di ba?
Pero Long, ang girlfriend mo na ako, hindi pwede yan. Dapat, parati kang dumadalaw dito.
Hmm. Ano naman pala eh. Ano?
Long, I love, so sweet. Pwede bang bago mo ako maging girlfriend, manligaw ka muna?
<laughs> Sana all.
Kanina ka pa tinatawag doon. Halika dito, dali! Landi-landi mo! Halika nga dito! Ay, nako! Dito ka! Dito ka! Kanina ka pa nire-request nito!
Lupit talaga ni Tetet eh, no? Tingnan mo. Ang cute na, sexy, Brad. Ang lupit niyan. Ikaw naman, ba't parang ayaw mo pa? Ikaw na nga nilalapitan eh. Ba't ba ayaw mo sa kanya? Ayaw mo ba sa kanya?
Dong. Badong. Uwi na tayo. Anong oras na rin eh.
Ba? Ito naman, kakarating pa lang natin eh. Grabe ka naman, ang aga-aga pa oh. Saka isang set pa lang yan, meron pa mga sasayaw mamaya dyan. Mamaya na. Ito naman eh.
Ganito na lang, Badong. Ako na magbabayad niyang iniinom mo, pero umuwi na tayo.
Uwin tayo. Uwin tayo. Oo naman oh, hindi mo naman sinabi. Uh, isisig pa pa-take out ko ha. Nahanap na tayong Lola Gracia eh. Tara na, uwin tayo kasi <laughs> ayoko magpuyat eh. Oo, gabing-gabi na eh. Tara na, uwin tayo. Waiter! Waiter! Pa-take out ako nito, tsaka porto isa pa. Waiter! Woo! Yan, uwin tayo long. Uwin tayo. Na. Yan!
Ang ayoko lang, yung mapahamak ka. Siyempre, ayoko naman na basta-basta mo na lang na tinatapon yung sarili mo sa kahit na anong laban. Kapag alam mong delikado, kapag alam mong alanganin na, at pwede kang mamatay, takbo.
Gets, gets.
Aw.
Giliw, huwag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin.
Sige na, libre mo na akong pares.
Di ko magagawang lumayo hanggang may pag-ibig, laging isisigaw, tanging ikaw. Hanggang may pag-ibig, laging isisigaw,
Long, uwin tayo.
tanging ikaw.
Waiter!